Update sa atin binili na freezer na LG. So nagamit na natin siya sa ating solar setup. So ngayon ang oras mga master ay 4:49 na ng hapon mga master. So ito po yung laman ng battery natin ngayon maghapon kasi medyo makulimlim mga master. So yan mga master yung ating ano, smart inverter na 24 volts. So ito yung ano natin, ayan, laman ng ating battery 26.5. Ayan. Wala nang araw. Ayan. Dito naman 27.2. Ayan. 27 watts na lang yung pumapasok mga master. Bali yung na-harvest ngayong maghapon. Itong pangpusa na yan. Ayan. Ayan yung na-harvest niya ngayong maghapon mga master. Tapos ito naman, ayan. Yung na-harvest niya maghapon sa dalawang 100 watts na nakaseries mga master. Ayan, kasi yung bali apat yung na 100 watts. So yung dalawang 100 watts naman ay dito nakakonect sa aking 12 volts system. Ayan. Para sa aking mga ilaw na 12 volts at saka wifi. Okay. So ito naman dalawang 370 watts. So isang battery lang yung kanilang i-charge itong 24 volts. Ayan. 110 Ah, 24 volts. So mag 4 years na to mga master. 4 years na mahigit. So update ko kayo mga master sa aking nabili na refrigerator, freezer. Ayan. Kasi mga master, ito dati yung aming ref. Ayan. Ayan. So ayan, medyo madumi. Maliit lang kasi siya mga master. So pagka nagtitinda kami ng yelo ay kinukulang. So saglit lang, ubos kaagad ang yelo. So hindi naman makapag patigas kaagad kasi mabagal naman yung ganitong refrigerator mag patigas ng yelo. So kailangan namin mag-upgrade ng refrigerator. So ang pinalit namin dyan mga master ay yung binili namin na freezer na LG. So ngayon mga master, dadalhin ko kayo dito. Ito na po. Ayan. Ito na po mga master. Ayan. Smart inverter. Ayan. Ganito sa kataas mga master. Ayan.
So ngayon, ito yung ginagamit namin na pangnegosyo, soft drinks, yelo, ice candy at saka mga frozen. So bubuksan na natin mga master. Ganito siya kalakas mag yelo mga master. Ayan. Ayan. Ayan na mga master. Hoop. O yun oh, napakasulit mga master. So marami siyang mailalagay na yelo. Ayan. O, marami nang bumili kaya bawas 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 na yan. So mamayang gabi uli maggagawa ng yelo. Ayan. Matindi mga master mag-ano, pati yung <laughs> ayan yung soft drinks, tumigas yung mga ano. Ito, titigas. Ito po yung frozen namin mga master, yan. Okay. Tumigas na. Walang mapaglagyan. Pero may hilig kasi yung mga customer namin ng matigas na ganito na plus. So yung mga frozen namin mga master, ayan. Bali ito po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pitong ano tawag doon? Pitong palapag siya mga master. Ayan. So, ang nagastos namin sa aming solar setup, dito kami bumabawi mga master. Nagtitinda kami ng ganito para mabawi namin yung nagastos namin. So sa totoo lang, nabawi na namin yung nagastos namin doon kasi naka 4 years nagawa ng yung dati namin refrigerator, yun ang ginagamit namin pang negosyo. So ito, ang babawiin na lang namin itong nagastos namin dito na pinambili namin dito sa freezer na to. So ganun siya kalakas magyelo. So ang gamit lamang ay solar setup. Wala tayong Meralco mga master kasi nasa bundok tayo nakatira. Ayan. Takpan na natin mga master. Ayan ah. Ayan, takpan na natin. Okay. Ayan mga master. So 149.6 watts. Ayan. So yung refrigerator kasi 80 watts lang yon. Siguro pagka malamig na siya, saka siya bababa ng 80 watts. Ah, 85 watts pala yon. Saka siya bababa ng 85 watts pagka yung malamig na malamig na talaga. Yung kusa nang titigil yung ano compressor ng freezer na yan. Ayan. So yun lang mga master. Maraming salamat. Ayan, update ko na kayo sa aking freezer na binili namin na para dito sa aming solar setup. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na upload mga master. Paki-like and share. Hanggang sa muli mga ka-DIY.